To this video mga idol is update ko ang aking titirahan. Ito ang aking tirahan ngayon na panibago. Galing sa Maynila tapos dito umuwi sa probinsya. Dito ako magsisimula ng ano, pero pag magkaroon ako ng pera is papagawa ko ng bahay doon sa sariling lupa ng uh, mama ko, sa lupa ng side ng mama ko. Doon ako magpapagawa ng uh, bahay. Kahit maliit lang, basta may sarili akong titirahan. <laughs> At dito muna ako. Eh, marami pa akong mga project-project na gagawin. At yung C R ko is pinagawa ko, uh, pinabuhusan ko, pinagawaan ko ng C R na ano, na buhos kasi butas lang, wala siyang uh, urinal at saka hindi simentado, kaya pinasiminto ko siya at nilagyan ko ng urinal. So tapos na siya. Siya pa lang ang natapos ko na project at saka yung ginagawa kong ano, ayan pa lang siya ang kinalalabasan niya dahil tagpi-tagpi lang, dahil kulang pa ako sa budget, kulang ako sa uh, pera na pang paano pambili ng ano, ng pangbakod. Kaya tagpi-tagpi lang. Ay lalaki lang din kasing lalaki lang din kasi ang tao dito ng nag-ano, kaya sundalo. Ginawa niya ng parang sundalo na pag nasa destino sila ay gagawa lang ng butas at saka pag ano, layas na ulit, iiwan na yan ulit ang mga ano kung saan na naman sila madidestino. Kaya ganun ang style <laughs> ng ano niya dito, ng kubo niya. <laughs> Kaya bumalik na siya doon sa ano, sa bahay niya sa kabilang bayan. At ngayon is tayo na ang mag ano dito, kukultivate. Uh, malawak itong ano, uh, malawak itong ating pagtataniman ng mga gulay. Ay, may mga saging na nga siya dito. Ay, mga saging, mga puno, pero madamo nga lang. Ito may mga saging, ilang puno. Ayan, may papaya. At lahat dito sa probinsya is fresh ang makakain mo pag masipag ka. Kaya dito tayo magtsatsaga tayo dito ng magtatanim muna tayo. Ayan, malawak na mga ano hanggang doon yan. Taniman papunta doon din.
Tapos papunta doon, may palay, may ano, bakanting ano ng palayan eh, sa kanya din yun, hindi tinaniman. Hanggang doon sa taas yung papunta doon. Kasi ang kabila nito is at tiyuhin ko rin na isa. Tapos ang kabila noon is yun yung sa side ng nanay ko. Yun ang sa kanila na parte nila na lupa doon sa kabila na yun, sa side ng nanay ko. At doon naman sa kabila ay sa side ng mga ano na ng mga tiyuhin ko na may-ari ng lupang ito, sa kanila ng mga erensya, erensya ang tawag nun. Yun. Yun ang mga idol, at dito na tayo. Uh, thank you, thank you for watching. At hindi pa ako maka ano ng husto kasi nananakit yung mga kasukasuan ko. Kaya pitiks-pitiks muna ako. Marami pa akong materialis na gustong bibilhin, mga, mga gagamitin sa pang ano, wala pa akong itak. Gusto kong bumili ng itak pang tagpas-tagpas ng mga punong kahoy, mga asarol, pero wala pa akong budget. Kaya ano na lang muna tayo, relax lang muna tayo. <laughs> Okay. At thank you, thank you sa mga nanonood at bye bye sa inyo. At God bless kung saan man tayong dako ng mundo naroroon, lalong lalo sa mga O F W natin, dahil ang aking asawa ay isang O F W rin. Bye bye. Thank you so much sa pagpanood. Please share, comment kung taga saang lugar po kayo, kung saan nakarating ang aking mga video. Kahit hindi maganda ang aking video, pinapanood nyo. Maraming maraming salamat sa inyong lahat.